Viva Pit Señor! Ngayong araw na ito, ipinagdiriwang natin ang kapistahan ng Santo Niño. Ang salitang Santo Niño ay isang Spanish word na ang ibig sabihin ay Holy Child. Naaalala ko nung ako hindi pa madre, dalawang beses akong nakapunta sa Cebu upang dumalo sa Sinulog Festival. Una, nung ako'y bata pa kasama ang aking mga magulang, at yung panghuli, nung ako'y nagtatrabaho na kasama ko naman aking pinsan. Doon nakita ko ang napakaraming tao mula sa iba't ibang lugar na nagkatipon upang ipagdiwang ang kanilang pananampalataya at pagmamahal sa banal na Batang Jesus. Tunay ngang ang kapistahang ito ay malapit sa puso ng maraming Pilipino at may malaking parte sa ating kasaysayan bilang mga Katoliko. Kung babalikan natin ang Ebanghelyo sa araw na ito, mas maiintindihan pa natin ng mas malalim ang kahulugan ng kapistahang ito. Di ba't nagtanong ang mga tagasunod ni Kristo, "Sino po ang pinakadakila sa kaharian ng langit?" Si Jesus ay sumagot sa pamamagitan ng pagtawag ng isang bata at sinabi niya sa kanyang mga alagad, "Hangga't hindi kayo nagiging katulad ng isang bata, hindi kayo makakapasok sa kaharian ng Diyos. Ang sino mang magpapakababa gaya ng batang ito ay ang pinakadakila sa kaharian ng langit." Para yatang ang layo ng pagitan ng salitang pinakadakila at pagpapakababa gaya ng mga bata. Para bang sinasabi, gusto mo bang ikaw ang pinakasikat at pinaka-the best sa iyong paaralan? Sige, tumulong kang maglinis ng iyong classroom pagkatapos ng klase. Tulungan mo ang iyong kaklaseng nahihirapang umintindi. Igalang mo yung mga guro at huwag kang mangopya sa panahon ng exams. Pero sino ba talaga ang ating modelo sa pagpapakumbaba? Walang iba kundi si Jesus. Siya ay Diyos, ngunit siya'y nagpapakababa. Pinadala siya ng Diyos Ama. Isinilang siya sa isang sabsaban. Diyos, bagamat naging tao, para maabot tayong lahat. Naranasan niyang maging isang bata katulad mo. Di ba't nawala pa nga siya at natagpuan sa templo? At hindi lang yun, siya'y nagturo, nagpagaling, nagpalayas ng mga masasamang espiritu, nagpakain sa maraming tao. Siya'y naglingkod.
Ngunit ipinako sa krus upang sundin ang kalooban ng Diyos at iligtas tayo sa ating mga kasalanan. Mga bata, tularan natin si Jesus sa pamamagitan ng tatlong bagay. Una, magbasa tayo ng Biblia. Mas makikilala pa natin ng lubusan si Jesus kapag tayo ay maglalaan ng kaunting oras araw-araw sa pagbabasa ng Biblia. Sabi ng aming pundadora na si Santa Magdalena ng Canossa, ipakilala si Jesus upang siya ay mahalin. Hindi siya minamahal sapagkat hindi siya kilala. Pangalawa, magdasal tayo. Magpasalamat tayo sa biyaya ng ating pananampalataya. Aminin natin ating mga kasalanan at pagkukulang at humingi ng tawad sa Diyos at tanggapin ang kanyang tulong at awa at harapin ang bukas ng may pag-asa sa ating mga puso. Pangatlo at panghuli, maglingkod tayo ng walang hinihinging kapalit. Unang-una sa ating mga pamilya. Tumulong tayo sa mga gawaing bahay. Sundin natin ating mga magulang. Mahalin natin ating mga kapatid at kapwa, lalo na yung mahihirap. Mag-aral ng mabuti at pangalagaan ang ating inang kalikasan. Manalangin tayo. Amang naming nasa langit, basbasan niyo po kami upang magawa namin ang kalooban mo at masundan si Kristong anak mo. Amen. Tandaan, mga Katola Kids, pag may salita ng Diyos, may paglago. Bye-bye.